Init naman ang kalaban natin sa mga puppies na to ngayon, kaya naman lilipat na naman sila ng bahay. Nung pinuntahan nga natin ang mga puppies ngayong umaga para nga pakainin si Mama Dog, na-realize nga natin na medyo hingal nga po sila. Kasi alas 8 pa lang ng umaga, nag-umpisa na nga yung init, kaya naman napagdesisyon ni Mother na ibalik na nga lang ulit sila dito sa butas. Tuwing umaga nga or kapag mainit, dito sila sa butas, tapos kapag nga uulan, saka natin sila ilalagay dito sa loob ng kanilang cage. Medyo basa pa rin nga yung pinakakanal, kaya naman kinuha nila itong box na to kasi makapal nga to, ilalatag nga nila to doon sa may kanal. Moist pa kasi talaga sa loob at kung ilalagay nga natin sila ng walang box, sigurado nga mababasa din sila. Talagang medyo mahirap na ang sitwasyon nila ngayon na uulan at iinit bigla. Kaya nga mahalaga naka-ready tayo para nga ilipat sila kung sakasakali man na biglang umulan. Isa-isa na nga sila ipinasok ni Kuya at kung makikita nyo, tinanggal niya nga muna yung ibang mga damo na nakaharang. Para nga din mailagay niya yung ayos yung box and pahaba rin kasi yung pagkakalagay niya doon para nga kung sakasakali man na lumakad sila palayo, eh hindi pa rin sila mapunta sa basa at may box pa rin. Meron na naman nga nagagalit sa comment section kung bakit nga daw dito namin sa kanal nilalagay. Unang-una, hindi po kami ang may gusto na andito sila sa kanal. Ito nga kasi yung pinili ni Mama Dog na place, kaya naman hindi natin sila pwedeng ilipat basta kasi baka nga i-reject ni Mama Dog yung place. Siguro nga yung mga nagko-comment na ganun, hindi nila napanood yung mga previous video, kaya naman may pag-comment sila ng ganun. Wala rin naman nga kasi may gusto na andito sila sa kanal. Talaga nga lang hindi natin sila basta-basta mailipat. Kaya nga kita nyo, nilagyan natin sila ng cage pero din dito lang din mismo natin itinabi malapit sa kanal. At si Mama Dog nga hindi nga siya basta-basta pumapasok sa cage na yon, sa labas nga talaga siya nagsistay. Meaning nire-reject niya nga itong cage na to at mas gusto niya na nasa kanal yung mga puppies niya. Pero syempre hindi nga natin pwedeng hindi sila lalagay sa cage kasi mababasa nga talaga sila. Kaya naman no choice na tayo. At para pa rin nga po sa mga patuloy na nagsasabi kung bakit hindi na lang daw i-adopt, eh di ba meron nga daw tayong tinatawag na mansyon, pinagmamalaki pa daw natin pero di daw natin sila ma-adopt. Actually, napakadaming reason kung bakit hindi pwede. Hindi natin sa ayaw, talaga lang hindi po pwede. Number one, napakadami nating husky. Sa tingin nyo ba pwedeng nandun si Mama Dog paglabas ng pack members natin? Kahit nga sabihin nandun siya sa loob, hindi naman doon sa off-leash area ng pack members natin. Pero paglabas nila, makikita nila si Mama Dog or maririnig nila yung mga puppies, magagalit sila. Number two, si Mama Dog rin mismo ang magre-reject. Hindi siya papayag na ililipat siya at ang mga puppies niya sa kung saang bahay man na hindi naman niya alam. Lalo na nga at kita niya naman na sobrang mailap pa rin sa atin si Mama Dog. Siguradong hindi nga siya pasasama sa atin sa bahay natin. And number three, may nagmamay-ari kay Mama Dog, hindi lang namin alam kung sino, kaya hindi natin sila pwedeng angkinin or idalhin sa ating bahay. Napakadali lang kasi talaga sa mga nagko-comment na mag-comment ng kung ano-ano pero hindi naman nila alam yung totoong rason at hindi nila kayang gawin sa sarili din nila kung ano yung mga pinagagawa nila sa atin. May mga nagsasabi rin nga bakit hindi natin i-rescue. That's because breeders po kami at hindi rescuers. Ibig sabihin wala po kaming place na paglalagyan sa kanila. Kasi kung i-rescue talaga natin sila, wala tayong paglalagyan sa kanila. Ni wala nga po tayong ekstrang lupa na pwedeng pagdalhan man lang sa kanila. At gaya nga nasabi ko, may nagmamay-ari sa kanila, hindi natin lang alam kung sino, kaya hindi natin sila pwedeng basta-basta i-rescue. Kaya nga ito na lang yung magagawa namin sa ngayon, dadalhan ng pagkain si Mama Dog 3 to 4 times a day para nga may makain siya at may maipadede siya sa mga anak niya. At bantayan din nga yung mga puppies niya, ilipat-lipat kung sakali man na uulan or iinit. Sa ngayon yun lang muna magagawa namin, pero at least may nagagawa kaysa naman sa mga comment lang ng comment dyan. Ay, charis.